Wag! Wag! Aray ako! Aray! Wag! Wag! Aray ko! Kuya, anong gagawin niyo? Anong gagawin niyo?
Sasabugin lang naman!
Pasasabugin, nakakatawa!
Parang pula! Lilipad ka!
Apir! O, pasabugin na yan!
Ikaw! Pasabugin na natin!
Ah!
Ikaw ang sasabog! Ikaw! Ayan o, nasa katawan mo, nakita mo ba yan? Sasabog na!
Binabalaan ko kayo. Huwag ang katawan ko dahil matitikman niyo ang tunay na pait ng buhay.
Boobay! Nandiyan na kami!
Tama. Huwag mo kikis.
Sandali! Liksi ng katawan at listo ng pag-isip. Yan ang kailangan namin dito.
At kung wala ka rito, hindi mo kakayanin ang aming pasabog. Are you okay?
Ito ang mas pinatindi
At mas pinatapang na!
Extra Challenge!
Tulungan niyo ako!
Bilang pamamaalam sa taong 2012 at pagsalubong sa 2013, extra eksplosibo ang challengers ngayon.
Ang Manhunt winner na si June Macasaet,
Ang host at showbiz reporter na si Luane Dy.
ang extra kwelang komedyante si Patricia.
At ang positive na positive na si Bearwin.
Kakayanin kaya nila ang mga pasabog ng Extra Challenge?
Extra.